Bilang bahagi ng paggunita sa ikasampung anibersaryo ng pananalasa ng Super Typhoon Yolanda, nagtirik ng kandila at nag-alay ng panalangin ang ating mga kababayan sa Tacloban City bilang pag-alala sa kanilang mga kaibigan at kaanak na nasawi sa nasabing trahedya. Binigyan diin naman ng D O S T ang kahalagahan ng siyensya sa pagiging handa laban sa anumang disaster o kalamidad. Si Rod Lagusad sa detalye.
Nagtirik na mga kandila ang mga residente ng Tacloban City bilang bahagi ng pag-alala sa mga nasawi sa pananalasa ng Super Typhoon Yolanda isang dekada na nakararaan. Isa ang Tacloban City sa pinakahinagupit ng bagyo nang manalanta ito noong taong twenty thirteen. Kaliwa't kanan ang nakatirik na mga kandila. Kapansin-pansin na mga ito ay makikita sa tabi ng kalsada, sa tapat ng mga bahay at maging sa iba't ibang mga establishmento. Ito ang paraan nila para gunitain ang kanilang mga mahal sa buhay, kaibigan o mga kakilala na nasawi dahil sa bagyo. Kabilang narito si Nanay Luisa na nakiisa sa pag-alala sa mga nasawing mahal sa buhay.
Diyan sa mga pinsan namin, mga pama, kuan diya, pamangkin, ay naano sa Yolanda. Noon lang ako naka-experience sa ng ganong kalaki sa tubig talaga kay ka ano ko dati ang tubig niya pahawak tapos patuhod lang. Itugod talaga ang malaki, malakas talaga ang Yolanda. Dasal lang para hindi na maulit.
Dito sa Barangay eighty-three Paraiso, inalala ang higit dalawampu nilang kabarangay na namatay sa pananalasa ng Bagyong Yolanda. Isang misa rin ang idinaos sa naturang barangay para sa paggunita ng ikasampung taong pananalasa ng bagyo. Samantala, kasabay ng paggunita ng anibersaryo ng Bagyong Yolanda na dinaluhan mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, dinala rin sa Tacloban ng Department of Science and Technology ang Handa Pilipinas para sa Visayas leg nito, kung saan tampok ang exhibit ng mga innovation pagdating sa disaster risk reduction management na makakatulong pagdating sa mga kalamidad. Binigyan din ni D O S T Secretary Renato Solidum Junior na ang science ang pinakamahalagang bahagi ng kanilang resilience strategy.
From the Filipino word handa, I view it into two perspectives. Handa as an end state, expressing our aspirations to become a community and a country that is ready and prepared against hazards and risks. And handa as a call to action. Maghanda to empower citizens, all stakeholders in taking an active role.
Ang programa ay suportado ng Department of Interior and Local Government para maabot ang mas maraming mga lokal na pamahalaan.
In our commitment in enhancing the capacities of our L G Us in disaster risk management.
As the Vice Chairman for the Disaster Preparedness, the D I L G has initiated several initiatives. As you know very well, the Operation Listo, aimed towards strengthening the preparedness of the L G Us.
Una nang dinala ng D O S T ang exposition sa Pasig City para sa Luzon leg at sa Cagayan de Oro naman para sa Mindanao leg nito. Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.